Magandang araw mga kalupa. Ito pala ang epektibong pambawas ng kuhol sa ating linang. Ayan oh. <laughs> Itik! Pero totoo yun mga kalupa. Epektibo na sila ay mababawas ang kuhol sa ating linang dahil sa panimula ng pagbubukid. Ang totoo naman ni ano, napakarami talagang kuhol, lalo na dito sa area namin na laging babad. Kaya mas ginugusto natin na largahan ng itik ang ating uh, tubigan bago tayo mag-prepara. At least pag nag-spray po tayo ng pamatay kuhol, yun na lang medyo malalaki talaga ang papatayin. Kasi hindi naman nila nalulunok yung masyadong malalaking klase ng kuhol mga kalupa. Pero yun pong mga anak nitong ating mga kuhol na ito ay siguradong ubos nila. Kaya malaking bagay po sa kagaya po namin na sobrang malaki nagiging konsumo sa pagpatay pa lamang ng kuhol mga kalupa. <laughs> Kaya napakarami pong sakripisyo ang uh, pagbubukid. Sa preparasyon pa lamang ay talagang magagastusan na. Sa oras na ito mga kalupa, bukod sa yung mga itik ay nakalarga sa tubigan natin para mangain ng kuhol. Dahil dito ay parang batuhan ng kuhol. Napakarami. Babad po kasi sa tubig. Nagpapaayos tayo ng pilapil. Papalinis tayo ng mga pilapil dahil nagpiprepara po tayo sa panag-ulang ito. Bagamat hmm, medyo ewan din lang natin pagdating ng tag-ani kung ano nga ba ang kahihinatnan ng ating pagtatanim ng palay na ito. Kasi sa oras po ngang ito ay walang presyo ang ating palay. Pero patuloy pa rin po tayo nagtatanim dahil yun po ang ating hanap buhay. Kaya mga kalupa, <laughs> ayan o, ang ating linang ay naka-schedule na roturin bukas. Kaya kahit medyo madamo yan, pag nadaanan niya ng rotivator, ubos ang damo. Ubos ang kuhol, ubos ang damo, at tuloy ang preparasyon para sa pagtatanim sa panag-ulang schedule ng ating palay. Magandang araw mga kalupa.